Lumapit si Songwei sa eksena, tinawag ang kanilang atensyon nang mapatingin sa kanya ang customer at ang may-ari. Iniharap niya ang isang supot ng pera at ipinaliwanag na nais ng kanyang young master na bayaran ang sampu yang in behalf ng may-ari. Si Hagong nainis sa kaguluhan habang mabilis siyang kumakain, nagpasya siyang lutasin ang sitwasyon. Iniabot ni Sungwa ang supot ng pera at humiling na itigil ng customer ang panggugulo, na nagdulot ng eksena at umaasa na ang kabayarang ito ay makakatulong sa kanya na makabangon mula sa kanyang traumatikong karanasan sa mosquito. Tinatasan ng customer ang sitwasyon, napansin na hindi lamang siya maganda sa pananamit at makatarungang balat, ngunit siya rin ay mukhang mahina sa pisikal. Higit pa rito, ang kanyang mga bodyguard ay mukhang hindi masyadong malakas. Isinasaalang-alang ng customer ang mga obserbasyon na ito at humihiling ng tatlumpu na yang sa halip, na nagsasabi na hindi magiging sapat ang sampung nayang mula sa kanilang mesa. Si Hagong ay nagpapahayag na ang customer ay hindi lamang kulang sa pag-unawa sa kanyang posisyon, ngunit nagpapakita rin ng kasakiman. Tinanong niya si Sungwa para sa kanyang opinyon at may mukha itong medyo nakakatakot na ekspresyon na sumang-ayon sa kanya. Sa susunod na sandali, mabilis siyang kumilos, inatake ang customer sa pamamagitan ng paghawak sa leeg nito at pag-ikot sa braso nito. Napasigaw ang customer sa sakit habang itinataboy siya ni Sungwa. Habang nagpupumilit siyang makabawi, binabalaan siya ng customer na maling tao ang napuntahan niya. Gayunpaman, bago siya makaganti, maghahatid si Sungwa ng isa pang malakas na sipa na nagpapadala sa kanya ng pagbagsak sa pader ng inn at pagbagsak sa lupa sa labas ng bahay. Habang binabayaran ni Sungwa ang may-ari para sa pinsala sa kanyang gusali, na sumenyas na sundan siya ng mga bodyguard sa labas, mabilis silang lumabas ng inn na nakasunod si Sungwa sa likuran. Gayunpaman, habang lumalabas sila, huminto sila. Nakatayo doon ang isang grupo ng mga lalaki, ang isa sa kanila ay umalalay sa customer na itinapon kanina. Ang isa sa mga lalaki ay nagpahayag ng hindi paniniwala na ang kanilang kapwa miyembro ng sekta ng Guangwei ay naiwang gumulong sa lupa. Ang lalaking may takip sa mata ng customer at humihiling na malaman kung sino ang may pananagutan dito ng walang pag-aalinlangan, sino ang direktang tumuturo kay Sungwa at nagsabi sa kanila na siya ang gumawa nito. Napasinghap si Sungwa sa gulat na namutla ang kanyang mukha. Gayunpaman, naiintindihan niya ang kanyang tungkulin bilang bodyguard ni Bayon Hang kaya't nanindigan siya at hinarap ang mga lalaki. Siya ay mahigpit na nagbabala sa kanila na mag-ingat sa kanilang mga salita. Sa mga tanong kung paano sila maglakas loob na magsalita ng walang galang sa kanyang amo. Ipinaliwanag niya na ang kanilang kapatid na lalaki ang nagsimula ng away kaya't natanggap niya ang mga kahihinatnan ng pagiging walang galang sa kanyang young master, at sinabi niya.
Ang lalaking may takip sa mata ay pumutok sa kanyang nadinig, ang kanyang galit ay tumitindi at inutusan ang kanyang mga kasama na atakihin sila. Mabilis na inilabas ng mga bodyguard ni Hang ang kanilang mga sandata, sa pag-aakalang defensive stance bilang paghahanda sa isang laban. Samantala, sa katabing inn, sina Jiang Yi at Simon Hem, kasama ang kanilang grupo, ay ibinaling ang kanilang atensyon sa kaguluhan. Sa labas, pinagmamasdan nila ang naganap na labanan at kinikilala ang makalangit na Grand Archive. Ang unang Young Master, direktang naghatid si Songa ng isang mabangis na sipa sa mukha ng kanyang kalaban, na nagpalubog sa kanya sa lupa. Sa kabila ng pagiging outnumbered, siya ay nagtataglay ng pambihirang lakas sa militar at sa suporta ng apat na bodyguard na nagtitiwala na kaya niyang lutasin ang sitwasyon ng walang sinuman sa kanilang sariling mga tao ang nasugatan. Lumalapit kay, na may antas ng pagod na halata sa kanilang mga mukha, ay si Simon. Ang ikatlong Young Master ng clan na si Simon Hian at Young Wu Pavilion, ang pangalawang Young Master na si Zhang Yi. Sinabi nila kung gaano nakatagal mula noong huli silang naghanap sa isa't isa, at inamin ni Hagong na kamakailan lamang siya nagsimulang lumabas ng bahay pagkatapos na bumuti ang kanyang kalusugan. Nag-imbita siya sa dalawang lalaki na samahan siya sa isang inn kung saan mas komportable silang mag-usap sa isang tasa ng tsaa. Bagamat nag-aatubili silang sumang-ayon, nag-iimbita rin siya pabalik ng isang asal, ang anak ni Master na si Mio Gary Young at ang Asher Moon Sect. Anak ng mga pinuno, si Ben Joan. Nagpalitan ng nagdududang tingin ang dalawang babae sa dulo. Inaalala ang mga alingawngaw na narinig nila tungkol kay Hang sa pagiging isang patay na naglalakad sa kabila ng paghawak sa posisyon ng unang Young Master ng Heavenly Grand Arcade. Nagpasya silang tanggapin ang imbitasyon. Sana ay matuto pa tungkol sa kanyang tunay na personalidad, na mukhang mas kaaya-aya kaysa sa iminungkahing chismis. Habang paalis silang lahat patungo sa inn, pinapanood ni Sangwa si Bayon Hang paalis kasama ang dalawang babae sa halip na ang mga escort at binigyan silang lahat ng malungkot na tingin. Ang kanyang panandaliang pagkagambala ay nagpapahintulot sa kanyang kalaban na matamaan ang kanyang mukha sa gitna ng kanilang pag-aayos sa inn na ipinaliwanag si Simon ang kasalukuyang kalagayan ng Jianghuo. Binanggit niya na maraming pinagbabatayan na hindi pagkakasundo, bagamat hindi ito lantarang ipinapakita ng mga tao, ito ay malamang dahil hindi sila makapaniwala na patay na ang pinuno ng alyansa ng Murim. Pakiramdam niya ay maaaring magpakita siya muli anumang oras. Sa Jiangyi, mismo ay nahihirapang paniwalaan, kung isa sa alang-alang na ang pinuno ng Murim Alliance ay kilala sa kanyang napakalawak na kapangyarihan na parabang naabot niya ang langit na siya ay isang tao, kahit na ang demonyong kulto at si Wen John ay hindi kayang panindigan.
Ang tanging nakitang kapintasan tulad ng kanyang timbang, nakakaiba. Sumingit si Ben Gillan, na nagpapahayag ng kanyang pagkagulat sa bukas na pag-iisip at interes ni Bayon Hang sa Jiangyu at sa mga gawain nito, na tumugon lamang sa pamamagitan ng pagsasabi na ang Jinggu ay nasa lahat ng dako, na ginagawang imposibleng huwag pansinin. Kinagabihan, nagpapasalamat sa kanilang apat para sa kanilang kumpanya at naghahanda na umalis. Babalik si Simon sa bahay ng kanyang mga lolo't lola sa ina sa susunod na araw at umaasa siyang makakapagsama sila ng mas maraming oras. Nagpahayag ng kumpiyansa si Hagong na magkikita silang muli balang araw kung papayagan ng tadhana at nagpaalam siya sa kanila. Pinapanood ng apat na magkaibigan si Hang mula sa bintana, nagpapasalamat na sa wakas ay nakabalik na siya, at sabik na makita kung ano ang matamo ng unang Young Master. Marahil ay makakatagpo pa nila siya sa Heavenly Dragon Summon. Sa pagbabalik, tinanong ni Hagong si Sangwa kung naalis na ba ang baho ng manor. Ngunit ang isang bagay na hindi karaniwan ay lubhang nakapagpapatibay. Ipinaliwanag niya na hindi lamang baho ang nananatili pa rin, ngunit isang kakaibang bagay ang natuklasan. Samantala bumalik sila sa chamber kung saan bumati si Yun kay Hang at ipaalam sa kanya na ang baho ay medyo nabawasan, pagkatapos ay nagsimula siyang magtanong kay Hang tungkol sa nilalang na lumitaw mula sa lupa, na naglalarawan dito bilang isang tunay na napakarumi, mystical na nilalang. Gayunpaman, kinuwilyuhan ni Hagong si Yun, at masigasig na humihingi ng impormasyon tungkol sa Hexacrest Viper. Ang kasalukuyang pinagmumula ng mabahong amoy ay isang gawa-gawang nilalang na kilala bilang Hexacrest Viper, na kabilang sa Omoji family at isa sa isandaang dakilang mythical creature. Ang viper na ito ay madaling matukoy sa pamamagitan ng dilaw na hexagonal crest nito sa ulo at pulang katawan nito. Gayunpaman, kung ano ang talagang kakaiba ay ang dugo nito ay berde. Ang pagkonsumo ng berdeng dugo ng isang hexacred viper ay sinasabing makabuluhang nagpapataas ng panloob na enerhiya ng isang tao at nagbibigay ng kaligtasan sa lason. Gayunpaman, mayroong isang malaking sagabal sa hindi pangkaraniwang kakayahan na ito. Ang viper ay naglalabas ng hindi makayanang baho nito. Ang Ottawa na ito ay napakahirap para sa mga tao na makain ang dagwang ulupong. Madalas na nagiging sanhi ng marahas na pagsusuka pagkatapos subukang lunukin ito. Bukod dito, ang paraan ng pagkonsumo ay napakahalaga. Ang pag-inom ng dugo mula sa isang mangkok ay binabawasan ang pagiging epektibo nito ng kalahati, kaya dapat itong makuha ng direkta mula sa isang buhay na sagradong viper. Upang makamit ang maksimum na epekto sa sandaling ang viper ay dinala sa kanya. Sumusubok na kumuha si Hagong ng dugo, habang si Sangwa, Yun, at Boom sa lahat ay nagmamadaling lumabas ng silid gamit ang iba't ibang mga dahilan upang takasan ang napakatinding baho. Tanging ang lolo ni Hang ang nananatili sa silid pagkatapos niyang kunin ang dugo ng ulupong. Nagtanong si Bayan Chen tungkol sa kanyang kapakanan kung saan kinumpirma niyang ayos lang siya. Gayunpaman, kahit na nagsasabing hindi siya apektado ng baho, ang lolo ni Hang ay mabilis na lumabas ng silid ng nagmamadali.
Sa kabila ng napakabahong amoy, tinitiis ito ni Hagong para makuha ang dugo ng ulupong. Alam niya na ang dugong ito ay makabuluhan at pinahuhusay sa kanyang mga pagkakataon na mabawi ang kanyang orihinal na antas ng kapangyarihan sa loob ng limang taon, at yun nga. Ang Hexacrinus Viper, ang mystical, masamang damo at ang poison niyang beetle, ay sama-samang kilala bilang ang tatlong pinakamaruming pag-iral o ang tatlong kasamaan. Ang kanilang pinagsama-samang mga epekto ay higit na nalampasan ang pagkonsumo ng alinman sa mga ito ng paisa-isa at halos katumbas ng mga benepisyong iniaalok ng limang dakilang mystical na nilalang na pinag-aganya ng kaalamang ito na ang kanilang determinasyon na makuha ang natitirang dalawang kasamaan. Pagkatapos ay tumawag si Hagong kay Yun, na nagpapakita na alam niya ang kanilang presensya. Inis pero magalang, pumasok si Yun sa kwarto, nag-aalala kung may nagawa ba siyang mali nang itinulak niya ang ulupong kay Yun. At si Yun ay sumisigaw sa alarma, iniisip na gusto ni Hagong na itapon niya ito. Habang si Hyo na nabalisa sa mungkahing ito ay mahigpit na tinanggihan ang ideya ng pagtatapon ng isang bagay na napakahalaga. Sa halip, ipinaliwanag niya kay Yun na gusto niyang patuyuin niya ang balat ng viper sa loob ng apat na araw sa ilalim ng araw, at pagkatapos ay sa loob ng pitong araw sa lilim. Pagkatapos, dapat niyang gupitin ito sa ilang piraso at itabi ng maayos at iimbak ng maayos. Nagkakamali si Yun sa pagtatanong tungkol sa mga epekto ng balat ng viper, na nagudyok kay Hagong na maglulunsad ng isang malawak na paliwanag sa iba't ibang benepisyo nito. Frustrated, nagtataka si Yun sa kalooban niya. Bakit ipinipilit ni Hang na gamitin ito kahit may iba pang mga item na may mga katulad na epekto na magagamit? Inutusan rin ni Hagong si Yun na magdala sa kanya ng limang araw na halaga ng mga grain balls. Tinanong muli ni Yun kung ano ang balak niyang gawin sa kanila, na naglabas ng isa pang paliwanag mula kay Hagong, na nagpahayag na, ayon sa mga sinaunang teksto, upang mapakinabangan ang mga epekto ng Hexachrist Viper, ang isa ay dapat kumonsumo ng kaunting pagkain hanggat maaari. Sa makatuwid, sa susunod na limang araw, hindi siya makikipagkita sa sinumang desperado na makalayo at humihingi ng tawad sa kanyang mga naunang ipinag-utos. Kaya't si Yun ay nagmamadaling umalis upang humanap ng lugar na may maraming sikat ng araw upang simulan ang pagpapatuyo ng Hexachrist Viper kaagad. Lumapit si Hagong sa pintuan kung saan naroroon si Sungwa, nakasandal at nagtanong kung narinig niya ang kanyang mga tagubilin. Kinumpirma niya na ginawa niya, at ipinaalam niya sa kanya na mayroon pa siyang isa pang gawain para sa kanya. Inutusan niya itong hilingin na kunin kay Bian Chen, ang mystical na evil herbs, at ang lason ng Young Beetle para sa kanya, nakikita ang kanyang pagkalito. Habang si Hagong ay nagpapaliwanag sa mga pagbanggit ng mga pangalang ito kay Bian Chen, mauunawaan niya kung ano ang kailangan. Nagsisimula lang siyang magbigay ng permiso sa kanya na umalis nang sinamantala ni Sungwa ang pagkakataon at tumakbo palayo, sabik na takasan ang baho.
Limang araw na ang lumipas. Si Hagong ay kumain ng Hexacrinus Viper. Siya ay nasa kanyang silid, nagmumuni-muni kasama ang kanyang aura na enerhiya na nagmumula sa labas ng bintana. Huminga siya ng malalim at iminulat ang kanyang mga mata na may kasiyahang ekspresyon. Naabot na niya ngayon ang two-star level. Habang tumitingin siya sa paligid at napansin niyang bumuti ang kanyang paningin sa mas mataas na antas at ang kanyang pandinig ay naging matalas din sa background. Narinig sina Yun at Bumang na magkausap. Si Bumang ay nagbubulong-bulungan tungkol sa kinakailangang kumain ng mga grain ball, at tiniyak ni Yun sa kanya na ngayon na ang huling araw na hindi maaring hindi makita ang kanilang simpleng pag-iisip na nakakatuwa. Considering na hindi na niya kailangan kumain ng grain balls dahil siya ang nakakonsumo ng Hexacrinus Viper. Gayunpaman, pinahahalagahan ni Hagong ang dalawang kapatid na nakamit niya sa bandang huli ng kanyang buhay, nakita silang kaibig-ibig. Habang sila ay nagiging walang katuturan at cute sa paglipas ng panahon. Tumitingin si Hagong sa kanyang sarili sa salamin, na ikinakalat ang kanyang mga braso. Ang kanyang damit ay nasira na naman dahil sa mga dumi na natanggal sa kanyang katawan. Nalinis na ang natitirang basura sa kanyang sistema dahil nagkasundo at nagkakaisa ang kanyang isip, diwa at katawan. Habang sinusuri ni Hagong ang mukha ni Hang sa salamin, napagtanto niyang nasasanay na siya sa ganitong hitsura. Gayunpaman, nabanggit niya na ang katawan ay payat pa rin at ang kamay ay nangangailangan ng higit pang laman upang magmukhang mas maganda, kapag gumagamit ng mga hampas ng palad. Sa pagsulong sa susunod na antas, umaasa si Hagong na ang kanyang martial prowess ay bumuti rin. Isinasaalang-alang niya sa madaling sabi ang pagsubok nito laban sa isang tao, ngunit mabilis na ibinasura ang ideya dahil maaari itong humantong sa gulo. Sa halip, pinag-iisipan niya ang paggamit ng body adjustment technique. Nagpasya siyang magsimula sa kanyang kanang braso at ang kamay ng brasong iyon ay nagsimulang yumuko sa kakaibang mga anggulo. Ang pamamaraan ng pagsasaayos ng katawan ay nagpapahintulot sa isa na manipulahin ang kanilang mga buto, na orihinal na nilayon para makapasok sa makitid na mga puwang. Lalo itong nagiging mahalaga kapag ginamit laban sa isang kalaban dahil nag-aalok ito ng mga makabuluhang bentahe sa labanan. Habang patuloy na nagsisikap na paliitin ang kanyang ibabang braso at kamay gamit ang body adjustment technique, nalaman niyang medyo mabagal ang proseso, na nagpapaalala sa kanyang two-star level na kakayahan. Sa sandaling ito, naalala niya si Monk Pagol mula sa Vajrayana, na minsang lumapit sa kanya noong si Hagang ang pinuno ng alyansa. Si Monk Pagol ay nagpakita ng isang pamamaraan na nagpapahintulot sa kanya na maging hangin kaagad, na sinasabing ito ay nasa ibang antas kumpara sa mga diskarte. Tulad ng bone adjustment technique, iginiit niya na ang pamamaraang ito ay makakatulong sa sinuman na makatakas sa anumang suliranin. At tinanong ni Hagong ang monghe na nagtataka kung bakit hindi na lang niya inalis ang mga pagbabanta sa halip na gumamit ng hindi kinakailangang martial art na hindi pa rin lubos na nauunawaan kung bakit. Ang monghe ay natututo ng isang hindi praktikal na pamamaraan.